Mm.
Allegedly, yun yung laman ng uh, Senate Bill nineteen seventy-nine.
Mm. Kaya nga eh.
Oh.
So parang uh, ang nangyayari tuloy, parang dalawang versions ng kwento.
Oh.
Itong panukala na ito, ito nga pong Anti-Adolescent Pregnancy Bill na may kinalaman nga ho sa Comprehensive Sexuality Education o yung C S E, mga kabrigada.
Mm.
E kunin naman natin ang side yung ating mga teachers.
Yun.
Alamin natin kung sila ba, yung mga guru ba, eh pabor ba sila na kumbaga ba eh mas palawakin pa, uh, ituro talaga itong sex education sa mga paaralan.
Mm-hmm. Yun.
Makasama ho natin mga kabrigada ang chairperson ng Teachers Dignity Coalition, T D C, si Sir Benjo Basas. Magandang umaga po, Sir Benjo. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Good morning po.
Um, yes, good morning, uh, Sir Gab, Sir Randall, maganda Abner, magandang umaga po.
Ayan eh, uh, Sir Benjo, unang-una, diretsuhin ko na ho. Kayo ho ba dyan sa T D C? Ano ho yung pananaw ho ninyo dito po sa sinusulong na Senate Bill nineteen seventy-nine, pati po yung mga may kinalaman po sa C S E, ito pong sex education sa mga kabataan?
Well, unang-una po, no, uh, yung konteksto po nito, ito ay matagal naman ng uh, isinusulong, no, ng uh, Department of Education, ano, hindi lamang ito uh, natutuloy, no. Kung, kung maalala nyo, pinakamainit ito ng panahon ni uh, Secretary uh, Balisto. So, <laughs> when was that? I think uh, two thousand nine, no?
Mm.
Mm-hmm.
Parang mga gayon, ano po, no? Tapos nung panahon ni Brother uh, Armin, medyo natigil <laughs> yung pag-uusap dito, no? Natuloy lamang noon pong uh, nung uh, um, panahon na, no, ni uh, Ma'am Briones, no? And uh, of course, nakapaglabas yung DepEd, no, nung isang uh, uh, order, no, regarding this, no, based on the existing law, which is yung R H uh, law nga.
Mm-hmm.
Ito yung kine-question din, ano, ng ilang mga mambabatas natin dahil wala naman daw sa R H law na comprehend, uh, comprehensive sexuality education na po, no. So, ang pagtingin po namin <clears throat> dito, no, eh kailangan natin, no, naturuan yung mga bata, no, nung uh, nung ganito po, no, nung mga o, i-share, uh, pag-aralan sa paaralan, no, ng uh, formal, no, yung mga usapin po, no, nung uh, sexualidad, no, um, at uh, iba pa, no, na may kinalaman ho dito, no. So, uh, alam mo, Sir Gab, no, Sir Abner, medyo kahapon dun sa hearing talagang medyo mainit talaga, no, yung talakayan, no.
Mm-hmm.
Uh, unfortunately, hindi na nakapagsalita yung mga resource speakers, no, yung iba, no, maliban sa I think DepEd, ah, DepEd, uh, uh, Pop, uh, Popcom, no,
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
at yung uh, I think isang isang uh, ano ng D H D S W D, no.
Mm-hmm.
So other than them, wala na, no, puro mga congressman na nagsasalita. At nakita naman natin sa news, medyo <laughs> ang, ang ilang headlines nga eh ginisa, no, yung uh,
Mm-hmm.
Mm.
Department of Education, which is uh, totoo rin, totoo rin naman, I was there, no, katabi ko pa yung <laughs> mga taga DepEd, no.
Mm.
Mm-hmm.
So <clears throat> um, medyo nasasayangan kami, no, na na hindi ito ah, by the way, no, uh, just want to clarify na magkaiba po, no, yung talakayan sa sa lower house at
Mm.
Mhm.
saka yung nakasalang sa uh, Senate, no?
Mhm.
Aha.
At iba rin, no, yung uh, um, existing, no, na order ng Department of Education doon sa nakasalang sa DepEd, no? Yung nakasa ah, I'm sorry, no, yung nakasalang sa Senado.
Mhm.
Yung nakasalang sa Senado, eh sa tingin namin, no, eh dapat ito talagang uh, ituloy, dapat itong uh, pag-usapan, of course, no, with uh, some adjustments, no, as um um the main proponent, Senator uh, Hontiveros, uh, did, no, may mga ano na siya eh, no, may mga may mga sinasabi na siyang amendment, no, <clears throat>
Mm. Oh.
Mm.
doon sa sa bill, no. Pero tingin namin kailangan itong pag-usapan, no, at kailangan po natin, no, yung mga ganitong uri ng uh, mga batas, no.
Aha.
Kaya sabi ko sa inyo dati pa man ay uh, okay na okay na kami dito, no?
Mhm.
But it's it's not sex education, it's sexuality education, <laughs> ano po.
Mhm.
Uh, kasi may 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 parang merong ibang connotation doon sa sex education, ano.
Mhm.
Although yun yung mas gusto, no, sabi nung DepEd kahapon, yun daw ang mas gusto nung uh, Pangulo, no. Parang yung sex education naman kasi mas mababaw ito, no.
Aha.
Ito'y tungkol lamang doon sa um, mas, no, tungkol doon sa uh, biological, no, <laughs> uh, features ng,
Mm.
Mhm.
ng mga tao, no.
Aha.
Samantalang ang sexuality ay kabuuan, ano, kasama gender, kasama rights, no, yung mga gayon po.
Mhm. Mhm.
Aha. Sir Benjo, alin doon yung uh, uh, sinasang-ayunan ninyo doon sa proposal ni uh, Senadora Risa Hontiveros? Originally, yung uh, Comprehensive Sexuality Education ay ibibigay mandatory doon sa mga bata na edad uh, four years old.
Mm.
Pero doon sa kanyang substitute bill, medyo tinaas yung edad kasi maraming oposisyon.
Mm.
Ginawang ten years old above yung uh, uh, C S E. So alin po doon ang sinusuportahan po ninyo at ano pong mga reason?
Well, uh, doon naman sa doon naman sa bill, no, hindi naman talaga din uh, sinasabi, no, gaya nung binabanggit nung nung mga nag-o-oppose dito na zero to as from from four years old eh ituturo na yung masturbation.
Mm.
Wala naman talagang
Mm.
Wala naman ganon.
maganon, ano. At
Oo.
Mm.
saka hindi naman ituturo eh, no, kundi kundi uh, tatalakayin. Totoong maselan, no,
Mm.
Oo.
totoong maselan itong uh, usapin na ito, no.
Mhm.
So maganda yung una eh, no, maganda yung <clears throat> original eh, no.
Mm.
At yung C S E ay part lang, no, ng
Mm.
Mm.
isang ano, no isang panuka, nung panukala. This is just one of the sections, no, of the bill, no, na tinalakay doon.
Mm.
And Uh, well, um, it's just a description of
Mm.
Mm.
what what uh, C S E would be, no, at doon sa application nito ng mga education institutions, no, and the Department of Education.
Mhm.
Mm.
Kumbaga yung DepEd pa rin, no, uh, yung CHED, no, at yung uh, iba't ibang education institutions pa rin yung uh, yung uh, lalabas, no, yung masusunod, no,
Mm.
Mhm.
Mm.
uh, dito, no, kasi uh, ang ang Kongreso naman is um, empowered, no, to enact laws, no, but uh, the executive, no, would implement.
Mm.
So doon tayo magkakatalo, no?
Oh.
Mm.
Doon, ano, at, at isa pang uh, isa pang medyo sensitive na issue nga yung term na international standards, no?
Oh, yun.
Mm.
Kasi yun yung yun yung tinitira ng mga nag-o-oppose dito dahil uh, babalikan natin doon sa international standards na sinasabi, no?
Mm. Mhm.
Ito yung binabanggit, yung zero to four years old,
Oh.
Mhm.
no, yung mga ganyan, no? So medyo nakakatakot yun, no, kapag ka, ta, kapag ka ating uh, ating um, sinasabi, no, na i-adapt, no?
Mm.
Uh, pero in fairness naman sa bill, binabanggit din naman doon na dapat maging culturally and uh, culturally uh, sensitive, no?
Oh.
Mm.
And even uh, even sensitive to to our religious belief, no?
Oh.
Meron din doon, no, yung pagtingin, ano, doon sa pag, pag-empower sa mga magulang, no, yung sa mga community, no? Both ah, both po yan, na yung yung um, House at saka sa, yung sa, sa House, no, na, na, na ipinasa na sa third reading tsaka yung Senate version.
Mm. Oh.
Sa House nga, mas ang tawag pa nila dito eh Comprehensive Adolescent Sexual Sexuality Education eh, no. So sexuality education, no, eh hindi po ito masama kasi bahagi nito, no, um, bahagi po nito yun nga yung pag-aaral doon sa um, katawan, no, ang katawan ng mga tao, ng bata, no, pag-aaral doon sa mga development, no, sa reproductive health, pag-aaral sa gender rights, no, sa gender violence, no, pag-aaral doon sa pakikipagrelasyon, sa feelings, no.
Oh. Mm.
So medyo ano po ito. In fact, marami na tayong mga batas eh, no. Pag tinignan po natin 'yan, no, marami na tayong mga batas na na um, may kaugnayan po, no, dito sa C S C,
Mm.
Oh.
C S E, no. Ah, uh, kumbaga kino-consolidate niya <laughs> lang rin, ano, at uh,
Oh.
Mm.
ginagawang special, no, uh, in terms of application sa DepEd.
Pero, oh.
Yes po.
Sir Benjo, binanggit niyo po yung uh, maraming medyo allergy doon sa kapag ka nabanggit yung international standard as basis for the comprehensive sexuality education.
Mm.
Tulad halimbawa ng grupong Project Dalisay.
Mm.
Ang gusto nilang approach, aba yung mga magulang mismo yung tuturo doon sa mga bata.
Magulang.
Uh, hindi dapat daw C S E, dapat uh, F S E, Filipino Sexuality Education. Eh, gusto nila parents yung magtuturo, Sir Benjo, at uh, hindi yung mga teacher.
Wala naman pong problema, no? Pero tignan natin yung datos. Ilan ba dyan ang tinuturuan ng parents?
Oh.
Mm.
Bukas ba yon yung mga magulang po natin, ano, dito sa issue ng sexualidad? Pinag-uusapan ba ito sa bahay, di ba?
Mm.
Uh, well, ang sagot po hindi, no? Eh, parang only ten percent lamang, no? Uh, uh, if I got it right, no?
Mm.
Mhm.
Ang uh, mga magulang o mga bata, no, na pinag-uusapan nila ito, no, sa kanilang bahay.
Mhm.
The rest, saan kinukuha, no, yung yung education, no?
Mhm.
Saan kinukuha yung information, no, sa regards to this uh, sexuality?
Mhm.
Kinukuha yan sa YouTube, no? Kinukuha yan sa Facebook.
Mm.
Mhm. Okay.
Kinukuha yan doon sa mga magbabarkada, no?
Oo.
Kadalasan nga may hawak pa ng mga porn materials, no?
Oo.
Oo.
Siguro noong unang panahon, ano? Pero ngayon hindi na, 'di ba?
Mhm.
Puro ano yan, no? Mga online, ano? So, so medyo nakakatakot, hindi na no, yung mga magulang, no, doon sa pagbibigay ng uh, aral, no,
Online na. Mhm.
Mm.
Mhm.
uh, dito. No? Ito ang binabanggit ninyo na Project Dalisay, no?
Hmm.
Tinatawag na na foreign ideology, no? Well, ang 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 gusto ko ding malaman, ano ba talaga yung Filipino sexuality education?
Oo.
No, uh, dapat i-define din natin yan kasi pag ginawang batas yan, abay magiging technical.
Mm.
At kailangan po, no, ng ng technical definition, no, of that, di ba? Well, eh, hindi uh, well, ayoko namang mag uh, mag uh, delve, no, in, into it ng husto, no.
Eh, ang Mm.
Pero dun sa dun sa indigenous, no, dun
Hmm.
Oo.
sa indigenous natin, ano, bago dumating ang mga Espanyol, no, <laughs> iba iba po, no, iba
Oo. Mhm. Hmm.
Mm.
po ang approach, no, ng ng mga sinaunang uh, tao, no, dito sa ating mga kapuluan, ano, uh, sa sexualidad.
Mhm. Mhm.
Ibang-iba po yan.
Oho.
TiraBrigada! Yun, medyo naputol.
Yun. Naputol.
Pero medyo out of time na rin tayo.
Oo.
Meron pa sana tayong itatanong na susunod.
Mm.
Siguro, meron na ba tayong alas otso? Okay na ba? Okay na? Okay, ito, Sir Benjo, oh, go ahead po.
Okay.
Ah, yes, opo, opo. So, uh, iba po 'yun, ano. So, hindi natin alam ano din ang Filipino.
Mm.
But of course, the term Filipino technically eh nagsimula lang, no, na, na pertaining to us, no, nung napatalsik ng mga Espanyol.
Mm. Mm. Mm.
'Di ba? Uh, <laughs> yun naman yun, no. Di sige, pero
Mm.
Mm.
ano nga yun, no? Ano yung uh, Filipino sexuality education, ano? Eh hindi naman tayo, pero alam mo, maganda naman na dito, um, mga ka, sir, no, ay uh, syempre nabuksan, no?
Mm.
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 Nabuksan itong itong usapin, no? At uh, medyo maganda kung hindi man, halimbawa, no, kung hindi man matutuloy, no, yung enactment ng batas, no, so baka merong pag, pagkamulat, no, doon sa ating mga magulang na oo nga, no, Dapat pala ay pinag-uusapan namin ito, mga ganon.
Oo. Mm. Mm. Okay. Sige po.
Okay.
Eh, with that, Sir Benjo, maraming maraming salamat po sa inyong oras ngayong umaga. At syempre, antabayanan ho natin kung ano nga ba talaga yung magiging status ito kasi magkakaibang <laughs> versions yung uh, nakararating eh.
Oo.
Parang iba-iba sila ng kwento. Pero tingnan ho natin mga kabrigada at uh, Sir Benjo kung paano nga ba talaga ito lulusot.
Tama po.
Maraming salamat po at mabuhay po ang ating mga teachers.
Maraming salamat din po. Thank you po.
Salamat po.
Thank you very much po.
TiraBrigada!
Ating oras.